Ayan, ganda pag mga ganitong duyan, ang tibay. Alam niyo ba kung paano gawin? Ayan, meron ditong twine. Ayan. So, ang ginagawa, tinatanggal nila yung twine, ganyan. Ayan, ginagano niya. Ganyan. Yung twine sa ano man yan, sa ginagamit nila yan sa saging, sa plantation, ganyan. So, ginagawa nilang duyan. Yan. Tapos ito, ayan, hinihiwalay yan, ganyan. Pwede siyang hindi ihiwalay kung gusto mo malalaki. Pero gusto kasi nila maliliit lang. So, kasi matibay pa rin yan eh. So, para tipid sa twine, so hinahati nila.
5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 10. Dara, dara, dara. Dara, dara. Ay, plaka na. Lin, ito, lin.
Medyo hassle lang siya kasi pagka ganyan ang nagka, ano. Mahirap lang minsan kasi magkakabuhol-buhol siya. So, dapat talaga ano, mahaba yung pasensya mo sa paggawa nito kasi pag hindi mahaba yung pasensya mo, hindi ka talaga makakagawa ng duyan. Kasi oh, pag hila niya, magkakabuhol. So, dapat ano lang. Oh.
Nagbilin ako isa dito. Mo na po akong hikot nagbalik. Eh, testingan na ito nagduyan, magmuman.
Ilang oras din yan maano, matapos? Tagal.
Matagal.
<laughs> Mga ilang oras? Mga 2 oras? 3 oras?
Wala nang oras.
Walang oras?
Hmm.
Ang dali lang pala.
Sa kahoy pa ni upaw.
Oh, ayan na siya. Oh, ganyan na siya. See? Ayan.
Tingnan ka na, tuwa na.
Pares-pares. Oh. Pares-pares na.
Marlo.
Pares na naman. Oh. Pares-pares. Yan na yung ano, finished product. Oh, kuyawa oy. Na-model man siya pinakalit.